Ay, sa wakas. Umulan na rin po. Mas maganda umulan ng gabi kasi mamaya pagtulog, ma malamig. Ay, sa wakas po. At uh, naulan na rin dito sa lugar namin. Giginhawa na rin ang pagtulog natin mamaya niyan. Wala nang init na madarama. Ah, lumapit na rito yung ulan. Oh. Oh, lakas ng tubig, oh. Oh, gabi. Ay, nako, malakas ang kidlat. Baka tamaan tayo ng kidlat. Bihis. Ang haba ng pagtitiis natin sa init ngayon. Giginhawa na ating pagtulog kasi maliwa, malamig na ang ating kapaligiran. Malamig na yung bahay, malamig na yung yero, mga, mga dingding ng ating mga bahay. Lalamig na. Sa wakas po at uh, maayos na rin tayo makakatulog. Hindi na tayo papawisan. Kaya lang, pag ganitong umuulan, wala tayong customer kasi walang lumalabas at walang bibili. Ah, sarado tuloy tayo. Sarado tuloy tayo ngayon. Maya maya siguro, magsasara na rin kami at medyo eh, hindi na siguro titigil itong ulan. Baka mamaya pa to. Wala tayong customer ngayon, lugi tayo. Okay, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel.